Guys. <laughs> Magfo-4:30 pa lang. Ayan. So, 4:29, si Lara gising na. Wow. <laughs> So, mag-workout sana ang ina, kaso ang bata ay gising. Gumising, gumapang. Kaya ayan, hindi ako natutuloy. Ha? <laughs> What day is today? Ha? What day is today? Ano nga po date ngayon? 1 na po? Ah, 30. June 30, 2025. Love, love ko. Ba't ang aga mo gumising, anak? <laughs> Kuching! Love you. Ay, ang ganda ng dalaga ko. Ang ganda talaga ng dalaga, no? Agang gumising. Ha? Bakit? Bakit po? Ay, ano yan? Ano yan? Ha? <laughs> Si Kuya, oh. Sarap ng tulog ni Kuya. Tulog na tulog pa si Kuya. Tulog na tulog pa si Kuya. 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 Ay, ako talaga. Ba. <laughs> Ba. Ha? Love, love. Ang ginawa niya, oh. Ginawang unan si Kuya. Ah. <laughs> Ay, bangon. Bangon. Babangon, oh. Eh. Love, love po. Opo. Opo. Oh. Dede na para. Almusal lang, love, love. Oh, <laughs> gumising na kami. Alas 9 na. Kuya. Hi, Kuya. Pa-music ang kuya ko. Opo, saglit lang po ha. So, ganyan siya. Ang aking hair lalo. Hindi po siya rebonded. Ayan. Ayan, ganyan lang siya. Hindi siya rebonded. At inalagaan ko siya through, inalagaan ko siya yung pag, hindi ako nagsha-shampoo araw-araw. Ano lang, alternate. Ayan.
Tapos, syempre, kailangan din suklayin. Kung pwede po, pwede kayong mag-conditioner araw-araw, pero huwag magsha-shampoo kasi mawawala kasi yung natural oil niya, papangit yung buhok. Mamamatay yung buhok mo pag araw-araw magsha-shampoo. Sige po. Yehey. Lara! <laughs> Hi! So, ayan, tapos na ako maligo. So, nag-shampoo pala ako today kasi kahapon hindi ako nag-shampoo. So, ganyan na ganyan yung mukha ko, guys. Kitang-kita talaga mga tigidig-tigidig. Ayan. So, nangingitim pala ako sa implant. Ayan, ako lang ba? Or baka kayo rin. <laughs> Hindi ganito yung ano ko, yung balat ko. Napapansin ko talaga, nangingitim ako. Ayan. So, paano ko siya inaalagaan yung hair lalo ko? Hindi ako nagsha-shampoo araw-araw. Kasi nakakamatay po yun ng buhok. Totoo yan. Huwag kang nagsha-shampoo araw-araw para kung ayaw mo mamamatay yung buhok mo. Tapos, pwede kang mag-conditioner. At saka guys, hindi pala siya rebonded, pero simula nung na-try kong magpakulay ng buhok, hindi na siya ganun ka-ano, yung sobrang smooth. Kahit nagsha-shampoo ako, ganun, hindi na siya ganun. Nagda-dry na siya. Pero okay pa rin naman. Hindi nga lang katulad dati. So, ganyan lang talaga siya. Tapos, dati pala nung kabataan ko, char! <laughs> Kabataan. Nagsusuklay ako ng 100 times. Dito sa kabila. Tapos dito sa kabila. Bago matulog. Kasi yan yung sabi nila, nagpapaganda daw ng buhok. Hindi ako sure kung dahil doon. Hindi naman ganun na maganda yung buhok ko. OA lang ako, girl. Char. <laughs> OA lang, girl. Hindi, ganyan, ganun ko lang siya inaalagaan yung hair ko. Hindi ko sinabing maganda buhok ko. Pero ganun lang. Huwag kang mag-shampoo araw-araw para hindi matatanggal yung natural oil ng ating hair. Yarn. Ganun lang. Please like and subscribe. Thank you guys for watching. Hi, Lara ko! <laughs> Ayan. Tuloy pa rin ang ating breastfeeding. Ngayon pala, umiinom ako minsan ng kape kasi hindi na siya yung ano, yung unang ano niya talaga, nakadepende sa akin yung kanyang pagkain. Kumakain na kasi siya ng kanin. Kaya hindi na siya yung sobrang paladede ng paladede. Sa ano na lang ako, kailangan ko mag-ipon ng breast milk sa madaling araw, lalong-lalo na sa madaling araw kasi dun siya panay dede talaga si Lara sa akin.